Kape nila, ang tatamis.
Hmm, sinisira mo customer. Kilala mo ba kausap mo?
Sino?
Si tita yan.
Si tita, yung customer.
Oh, si tita yan. Si tita. Hindi mo kilala yan? Sa'yo kanina.
Yung kape po, ano po yun? Yung kape po na yan, ano po yan, galing po sa Chocolate Hills.
Ate. Oh.
Nanunumbong ka.
Nanunumbong nakita kita.
Lagot ka kay brother. Sumbong kita.
Sino brother?
Sumbong kita, brother ka.
Okay, dito muna, sir lang ako.
Bakit?
Ano, dito muna ako.
Sige, sige, sige. Ano ka na? Uy, customer! Customer! Po kayo. Tsaka po, ba't dito po kayo bumibili? Yung pahit-pahit na lasa dito eh. Maraming bulate. Tsaka nakakasuka. Like ganun. Uh, tapos yung mga kape nila, papakla. Kadiri. Yung kape nila, papakla. At tas yung ano nila, yung kape nila, ang tatamis.
Hmm, sinisira mo customer.
Tsaka walang lasa.
Tsaka parang kilala ko to. Parang si tita to.
Kadiri.
Namumukha ko kahit nakatalikod parang si tita to.
Opo. Kaya po, dyan po, may malapit pong Starbucks dyan. Dyan na lang po kayo.
Hmm.
Mas masarap po doon.
Pinapaalis pa.
Mga pagkain, kape. Masarap po doon.
Pinapaalis pa. Tingnan ko lang. Tingnan lang.
Kaya pumunta po kayo doon.
Y G! Sino kausap mo, Y G? Kilala mo ba kausap mo?
Sino?
Si tita yan.
Si tita, yung customer.
Oh, si tita yan. Si tita. Hindi mo kilala yan? Ha?
Tita, customer.
Ano yan ni Ate Yel? Nanay ni Ate Yel yan.
Ay! Tita!
Tang, hindi mo kilala. Ti...
Morning ka po dito. Marami po dito pagkain at masasarap po dito.
Oh. Mas, ano, sa, may nakikinig ako sa'yo kanina.
Ayun po. Tas yung kape po. Ano po yun? Yung kape po na yun. Ano po yan? Galing po sa Chocolate Hills.
Parang ba't kanina parang pinapaalis mo?
O, yan ang problema dito.
Oh.
Ha?
Narinig ko to kanina, pinapaalis si tita. Hindi niya kilala.
Ay, hindi. Hindi, huwag ka maniwala.
Pinapalis mo si Mama?
Huwag ka pong maniwala. Ano po, di ba? Di ba? Di ba po, tita? Mina, pinapaturuan ko po kayo.
Tita ngayon.
Ba?
Ano ba sinabi niya, Ma?
Tita, tita na tawag mo.
Saan niya ba napulot itong bubuwit na ito?
Eh, ano yun eh, nagpumunta lang dito yun. Gusto mag-content eh. Ano?
Sinisiraan mo.
Hindi.
Ang sabi?
Hindi po. Hindi ko po kayo sinisiraan.
Oh.
Ano nga po eh, sinasabi ko nga po sa'yo kung masasarap eh.
Eh, ano ginawa mo?
Masasarap po yan.
Oh.
Ginawa mo pa akong sinungaling. Ang tanda-tanda ko na.
Oh, ginawa mo pang sinungaling si tita. Tsaka hindi tita tawag mo sa kanya kanina.
Sinungaling pa ako.
Ale. Sabi mo, Ale. Ba't po kayo dito nakita?
Di.
Oh,
Nabidyohan mo ba?
Hindi.
oh nakita ko kala ko kung sino yung kausap.
Hindi.
Oh, nakita kita.
Masasarap nga eh, di ba po? Di po,
Oh, wala.
Oh, tamo?
nabingi lang po
Kaya
Gina...
kayo.
pala,
Wala.
Tita, nabingi lang po kayo.
Anong nabingi?
Hmm.
Masasarap po yun.
Maliwanag, maliwanag. Naki, narinig ko lahat ang sinabi.
kaya pala wala nang napunta dito mga ano eh. Wala nang pupunta dito mga customer, pinapaalis mo eh.
Oo.
Hindi po.
Hindi, narinig ko rin sabi niya, gusto pumunta ka na Starbucks eh.
Oh, kaya nga, kaya lumabas si ate. Oh.
Nanunumbong ka.
Nanunumbong nakita kita.
Lagot ka kay brother. Sumbong kita.
Sino brother?
Sumbong kita, Brother Kurt. Susumbong kita.
Ano brother? Sumbong ka pa to.